Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay tinignan nga at inexplain ng leader ng mga karpentero na gumagawa sa bahay ni Ate Carla kung gaano kalaki ang kanilang bahay na ipapatayo at kung saan-saan parte ang mga kwarto, kusina, CR at iba pa. Nagulat nga rin si KALINGAP RAB dahil napakalaki pala ng bahay na pinatayo ng mga sponsors kay Ate Carla. At ito na daw talaga ang pinakamalaking pabahay ng Kalingap.
Libutin natin ito mga kalingap.
Yan. Kuya, merienda na po.
Ayan mga kalingap, oh, lawak. Lawak po ng bahay ni Carla.
Mama, mayo kita ning ano.
Ano sukat nito, Mac?
Ano yan, 6 by 10.
6 by 10.
Tinibar pati.
Yung extension pa sila.
Oh.
Ay, mayo akong darang kwarta.
Kasi wala pang extend yung ano niya na eh. Kasi kabahayan pa lang yan.
Kabahayan pa lang.
Oo.
So, wala pa pala yung kusina niyan, insan.
Wala pa. Ano pa lang yan?
Ay, di ang haba niya.
Kabahayan. Oo.
Tingnan mo.
Sagad yan sa lote.
Dito ka, oh, dito ka.
Ma-extend pa yan dito ng nasa 250 pa. Ay, 2 meters dito.
Saan ma-extend? 2 meters.
Tapos yung CR niya doon mapupunta.
Okay. So, ang haba, ganda. Grabe.
Laki talaga niyan.
Malaki ang bahay ni...
Ito na yung pinakamalaki.
Mas malaki.
<laughs> No, malaki.
Mas malaki pa to sa bahay ni Andoy.
Grabe at napakarami na ngang napabahayan ng Kalingap. Ngunit napakaswerte ni Ate Carla dahil sa lahat ng mga napabahay ng Kalingap na mga Kalingap Angels ay si Ate Carla daw talaga ang may pinaka malaki at may pinakamalawak na bahay sa lahat. Kaya natuwa rin dito si Ate Carla dahil grabe-grabe talaga ang suporta ng mga fans nila sa kanila, pati na rin ng buong Kalingap at nila Kalingap RAB.
Ate Carla, nagtitinda po kayo niyan?
Merienda lang po.
Ate Carla, ang ganda-ganda mo naman, Ate Carla.
Hindi naman.
Na ano po yung aking mga mata. Ang sarap po yung binibigay nitong kutsinta. Buti na lang wala si Kuya Jomar.
Ay, bakit po?
Pwede ako manligaw?
Yari ka! Sabayin mo! Si Ato!
Ha?
Ano lang?
Ay.
Pagkakataon ko na to, wala si Kuya Jomar.
Oh, sige, bahala kayo dyan. Bahala kayo. Labas ako dyan, ha?
Ay.
Labas ako dyan.
Tatay po.
Bakit? Manliligaw ka rin?
Arjun, ayos ka.
Ha? Wala si Kuya Jomar.
Magpatuloy ka mo.
Ay, sorry po.
Oo pala, no?
Wala po.
Nandyan
Nasaan ito? Kuya, tinidor po.
Hingi pa tayo.
Ay, sorry po.
Ato. Wala isda.
Uy, isda, isda, isda. Uy, Ato. Ato, balita ko, lumalaki ka na.
Opo.
Alin ba lumalaki?
Ikaw nga rin po, tumataba oh.
Suot ka pa din eh.
Hindi po. Basta po ako.
Ah, okay. Ang ganda ng wayo, kasi ang ganda natin, Carla. Eh, sana all, swerte si
Mahilig ka naman bola.
Ang laki ng bahay mo po, Ate Carla.
Swerte nga si Kuya Jomar. Naku. Kasalo na yata yung swerte ko.
Apo. Kasi po minamadali na po yung bahay kasi pagkatapos daw po ng bahay, bago niya sasagutin po si Kuya Jomar.
Ah, ang cute.
Aray.
Dapat mag-alaga mo ng baboy siya, si Jomar. <laughs> Baboy.
Ang langis ng mukha mo.
Yun yung ano eh. Yung pang ano sa kasal, baboy.
Ah, panghanda.
Panghanda.
Oh. Ngayon pala mag-alaga na siya ng baboy.
Namumula po si Ate Carla oh.
Ito na yata ang pinakamalaking bahay ni Kuya Rab.
Ang dami pong kwarto.
Sabi ni Super Mako daw.
Tatlo.
Kasi Kuya Rab, wala natin, mansion ito.
Ang dami.
Mansion.
Ayun.
Kasi may ano pa dito.
May laki nga po, sobra po.
Arjun, alam mo, ang dati, lahat ng bahay ni Kalingap RAB, dalawang kwarto na yung tatlo na.
Ah.
Alam mo bakit?
Bakit po?
No, kasi Para kay Carla.
Uy, sana all!
Ay! Congrats Kuya Jomar!
Dalawa, ngayon tatlo na.
Nakakaingit naman.
Ay, oh, yun na pala. Sino pala siya? Sino pala siya, kuya?
Oh, what ako nakausap?
Ewan ko, ba't bigla nandito yan?
Wala.
Magtaba na pati.
Sino ka nga?
Ako si Arjun 2.0.
Ah?
<laughs>
2.0?
2.0.
Sino ka?
2.0.
Bakit na ka na ang pasok?
Ay, hala.
Sa kasalukuyan nga ay ini-entertain ng buong Kalingap Boys si Ate Carla. Ito ay dahil wala nga dito si Kuya Jomar. Medyo malungkot nga si Ate Carla, ngunit buti na lang nandyan pa rin ang K-Boys upang pasayahin at patawanin siya. At syempre, binigyan din siya ng chance ni Kalingap RAB na matawagan at makausap si Kuya Jomar kahit hindi sa personal at online lamang.
Sana all!
Ay! Congrats Kuya Jomar!
Dalawa, ngayon tatlo na.
Nakakaingit naman.
Ay, oh, yun na pala. Sino pala siya?
Ha?
Sino pala siya, kuya?
Oh, what ako nakausap?
Ewan ko, ba't bigla nandito yan?
Wala.
Magtaba na pati.
Sino ka nga?
Ako si Arjun 2.0.
Ah?
<laughs>
2.0?
2.0.
Sino ka?
2.0.
Bakit na ka na ang pasok?
Ay, hala ka.
Ay.
Eh, wala eh. Busy na baga.
Kasi focus ka lang kay Tata dun sa love team eh. Hindi ka
Hindi man.
Ala.
Hindi man.
napapasok sa ano kailangan mo si Kalingap Rab.
Ala, sige, magpaliwanag ka Kuya Arjun.
Hindi man kasalanan ni Kuya Tata.
Sige.
Kasalanan ko talaga kasi.
Oh, lagi naman.
Oh. <laughs>
Lagi naman nagkasalanan, pero sabi niya, oh, kasi kasalanan niya, busugan niya na lang.
Hindi.
Huwag ganyan.
Ganyan kasi siyang umibig.
Oo.
Ganyan ka pala umibig, no?
Kinakalimutan lahat.
Pag naiin lang, oh, alam ko na, na-comment ka sa OL ko, sa'yo mo.
Aray.
Pag na-inlove ka talaga, nakalimutan mo lahat.
<laughs> Hindi naman.
Lahat na lang.
Hindi ko pinapay.
Tapos nalalapit ka na naman kay Carla.
Bakit? Masama.
Araw ka naman eh.
Ang ganda kasi ni Ate Carla eh.
Lahat naman po sa'yo, Kuya Arjun, maganda.
Ay, sumbong natin doon kay
Oo.
Ah.
ano, kay Tata, Kuya Tata, doon sa ano ha?
Palibasa kasi kayo.
Doon sa lab.
Palibasa kasi kayo.
No.
Hindi na naranasan ang umibig kasi puro kayo lang.
Bulag.
Bulag.
Ah, bulag kami.
Oo, bulag kayo sa pag-ibig, kuya.
Parang bulag.
Kulang kayo sa diskarte, sa pagmamahal, kuya.
Oh, wala. Wala. Pero pumunta ka ng Catanduanes, di ka nagyaya.
Ha? Niyaya ko ba kasi kuya lang?
<laughs>
Ano na nga yun? Nag-sin lang.
Alam mo, at tama mo na sabi. Arjun, tama mo sabi mo.
Oh.
Ako isang bulag talaga.
Oh.
Si asawa ko lang talagang kita ko. Hindi lahat ng babae nakita ko.
Oy, matalinghaga yun ah.
Ah.
Oh!
Ah.
Ate Carlo?
Sino gumawa niyan, Carla?
Ako po.
Ikaw?
Salamat, Ate Carlo.
Grabe talaga to si Puto Girl, no?
Portugal.
Ay, Kunchinta Girl. Galing.
Mahaganda.
Sarili pa niyang effort yung pagpamerienda.
Hindi.
Tumatawa kasi sa Ate Carlo.
Nakakatawa. Hindi naman, bagay naman sa kanya, oh.
Oo.
Bagay naman kay Carla medyo mataba ng konti.
Opo.
No? Oh, bagay, blooming si Carla ngayon. Ikaw ang tumataba.
<laughs>
Tignan mo yung baba mo, dalawa na.
Dahil lang kay Kuya Tab.
Pati yung baba mo. Oh, tatlo na.
Siyempre, nagpapasalamat din ako sa'yo kasi ikaw ang dahilan kung bakit nagka-love team ako.
Oo, pero dapat, huwag ka
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!